Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay uh, tutunghayan natin mula sa salita ng Diyos at ang paalala na ating makukuha, ito ang ating babaunin sa ating uh, pagharap sa ating Panginoon, sa ating uh, pagsamba sa mga bahay uh, sambahan. At ito ay isang uh, utos na sinasabi sa atin ng ating Panginoon na huwag tayong mabagabag. Alam mo, napakagandang uh, utos ng ating Panginoon sapagkat uh, limited as we are, nakararanas tayo ng uh, ika nga ay mga pangamba sa ating buhay at ito ay magbibigay sa atin ng paalala. Bago natin tunghayan ang paalala mula sa aklat ni Juan, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa amin pong uh, uh, pagdulog sa inyong salita, pangunahan mo kami, pagkalooban mo kami ng karunungan. At ang amin pong matututuhan, ito po, Panginoong Diyos, ang aming uh, paalalang dadalhin sa amin pong pagharap naman sa inyo, sa amin pong pagsamba. Naway, sa amin pong pagsamba, wala po kayong makitang anumang hadlang na upang ang amin pong uh, pagsamba, ito po ay maging uh, katanggap-tanggap sa inyo. Pagpalain mo kami, Panginoong Diyos, higit sa lahat ng kaalaman at pagpapalang spiritual. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Juan in the book of John. Pag-aaralan natin ng chapter fourteen, ano? Mga talata isa hanggang talata anim. At ito ay isang utos ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. Ngunit pagtutuunan natin ang pansin ang talata isa. Siguro by heart, alam mo tong John chapter fourteen, ano, verse one. Ganito ang ating mababasa. Sabi rito, sinabi ni Jesus sa kanila, Huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. At alam mo kaibigan, ang uh, Book of John, ano, ito ay maituturing nating uh, ika nga a, uh, a gospel, no, for a general audience. Mananampalataya ka man o uh, hindi pa, ang aklat ng Juan ay isang napakagandang batayan ng ating uh, kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. At itong uh, talata isa, ito ay utos sa kanyang mga alagad. At alam mo, nabanggit ko nga po kanina, no, limited as we are, uh, tayo ay nakararanas ng mga maituturing nating uh, human uh, emotions, lalo na no, yung worry, anxiety, at dito nga sa, uh, sa wikang Tagalog yung uh, kabagaban. Ito ay isang utos ng Diyos sapagkat ang konteksto nito uh, sa uh, loob ng tatlo o mahigit pa sa tatlong taon na ang Panginoong Diyos ay kasama niya ang kanyang mga alagad, they did not, no, the, the disciples did not fully understand yung mga pananalita ng Panginoong Diyos patungkol sa I am going away, no? Yun ang sinasabi niya, no? Nababagabag ang kanyang mga alagad at dito nga nagbigay siya ng isang assurance, no? Sabi sa kanila ng Panginoong Diyos, huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos, magtiwala rin kayo sa akin. At alam mo, kaibigan, ito ay angkop sa ating kapanahunan. Ano man ang ating pinagdaraanan sa mga sandaling ito. Uh, may mga challenges tayo, lalo na physically, no? At emotionally, at sa anumang larangan, tayo ay sinasabihan ng Panginoon, huwag kayong mabagabag. Ang ibig lamang sabihin ng Panginoong Diyos diyan, uh, ng ating Panginoong Hesukristo, ay ilagak natin anuman ang ating uh, kabigatang nararanasan. Kaya nga sa aklat ni Mateo, eh, no, may paanyaya doon. No? Halika kayo. Sa yun ang paanyaya eh. Halika kayo, kayo na nagugulumihanan at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng uh, kapahingahan. Alam mo kaibigan, alam ng Diyos, God knows that we are affected by our challenges or even by our sufferings and afflictions. No? The reason, kaya ang Panginoong Diyos ay nagbigay ng uh, kapahingahan. Alam mo yung command dito, it is a, a comfort, no? Huwag kayong mabagabag. Bagaman yan ay utos, napakagandang kapahingahan yan, no? Kasi pag sinabi ng Panginoon, huwag kayong mabagabag, meaning to say, no, tayo ay magtiwala sa kapamaraanan ng Diyos. Kaya nga sabi niya, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Alam mo kaibigan, ang uh, maituturing nating uh, gitna, the center of one's personality, yaan ay nasa ating puso. Di ba? Kaya kung ano ang saloobin ng tao, yan ang nakikita ng ating uh, kapwa. Eh, kaya Ganyan kung minsan tayo ilalarawan ng ating uh, kapwa kung ano ang laman ng ating puso. Now, bilang mga mananampalataya naman na tunay na may relasyon kay Kristo, uh, tayo naman ay responsable naman tayo sa kalagayan ng ating puso. Dalawa lang kasi, no? Either we obey God or we choose otherwise. Uh, kung minsan binibigyan natin ng daan yung ating mga pansariling layon. At, at, at alam mo, kaibigan, dito sa ating programa, madalas natin sinasabi yan, ano? Ah, wag naman ho kayo ma-offend. Hindi na mahalaga kung ano pananaw mo eh. Yun ang madalas kong sinasabi rito, hindi na mahalaga kung ano ang pananaw mo. Ang mahalaga ay kung ano ang pananaw ng Diyos at kung ano ang nais ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Kasi kung minsan eh, binibigyan natin ng ika nga eh, puwang yung ating mga pansariling uh, layon at lalo lamang tayong nalalayo sa ating Panginoon pagka ganyan ang ating pananaw. Tayong mga mananampalataya, we are responsible sa kalagayan ng ating uh, mga uh, puso. Ngunit kinakailangan manalig tayo sa ating Panginoon. A firm trust in God and in the Lord Jesus Christ could relieve yan, our emotions, no? And God would sustain ang ating uh, kalagayan. Ito man ay mga maituturing nating uh, pagsubok or afflictions. Alam mo kaibigan, upang mapaglabanan natin, to be able to overcome anxiety and worry, the real issue, ang tunay na kadahilanan rito, o the real uh, issue here is ang ating willingness to trust the Lord Jesus Christ. At ito po ay nabanggit ko na sa iba nating pag-aaral. Kung minsan, ano, may mga problema tayo, suliranin tayo, na iniisip natin, no? Halimbawa, sampu ang problema mo. Halimbawa lang, ha, sampu ang problema mo. Yung lima, sa tingin mo, iyo, kakayanin mo na yon. Yung lima, ibibigay mo sa Diyos dahil sa tingin mo, hindi mo kaya, bahala na ang Panginoon Diyos dyan. Ito, naranasan ko na to eh. Ganito lang ang gagawin ko, magkakaroon ako lang uli ng uh, tugon, ano, ng kapahingahan. Na, nagawa ko na to kasi ganito ang kapamaraanan ko dati. Hindi ganun ang uh, pananaw, kaibigan, sa ninanais ng Diyos, no? Sabi nga ng Panginoon Diyos, pagka sinabing huwag kang mabagabag, ano man yan, maliit man yan o malaki, ilagak mo sa Kanya. Yun ang sinasabi niya sa kanyang mga alagad during their time. Ulitin ko, hindi nga naintindihan ng mga alagad, they did not fully comprehend what the Lord Jesus Christ meant when uh, the Lord Jesus Christ told them, I am going away. Siyempre, mangungulila yung mga alagad and they were just uh, anxious, they were just worried. Saan ka pupunta? Hindi ba, papaano kami? At alam mo, kaibigan, sa atin, tandaan natin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. In this con- in this context, no, ang konteksto nito, instead of the disciples lending support for the Lord Jesus Christ in, uh, in His hours before the cross. Yun yun eh, no? Sa halip na ang mga alagad ang magbigay ng ika nga isuporta sa Panginoon because He was already on His way to the cross. No, ito yung madalas na sinasabi. Eh, ang nangyari dito, the Lord Jesus Christ had to support them emotionally and spiritually. Yun ang sinasabi ni atin dito, isa sa mga napakagandang uh, kahulugan ng talata na ating tinutunghayan. Imbis na bigyan nila ng comfort ang Panginoon sa kanyang mararanasan, ang Panginoong Diyos pa ang nagbigay sa kanila ng uh, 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 support uh, emotionally and spiritually. At madalas natin pinag-aaralan yan eh, no? Sa ating uh, sa, sa salita ng Diyos, sa ating karanasan. Kahit na tayo ay dumaranas ng matinding hamon, maaring tayo ay nababagabag, pwede pa rin tayong mag-alay ng tulong sa ating kapwa. In one of the many epistles of uh, Paul, sinasabi niya yan. At alam naman natin, ang mga katotohanan ni Pablo ay galing din ito sa Panginoon. Sabi nga rito ng Panginoon, uh, do not be troubled. Huwag kayong mabagabag. Believe in God and also believe in me. Alam mo kaibigan, the same is given to us when we face challenges in life. But ito nga nabanggit ko, no? Are we willing to submit to God's ways? Yaan yung issue dito eh. Uh, kinakailangan lamang na ilagak natin lahat sa ating Panginoon ang anuman ang ating pinagdaraanan. Tulad ng mga alagad nung araw, marami silang katanungan because uh, they did not uh, understand kung anong, saan ka pupunta, ano ang gagawin mo, ganyan. Bakit kami maiiwan? Uh, those were the uh, worries ng kanyang mga alagad, though, though valid, siyempre, as uh, uh, as humans, no, limited sila sa kanilang pangunawa and even in their emotions. Dito na nagbigay ang Panginoong Diyos ng kanyang uh, ika nga eh, support in matters of uh, emotional and spiritual para sa kanyang mga alagad. At ito ay kapahayagan sa atin ng ating Panginoon, maging sa mga sandaling ito na meron tayong hamon sa ating buhay. Alam mo kaibigan, katapatan, pananampalataya sa Panginoon, ito ang susi from being disturbed tayo, ika nga, no, from our troubled uh, mind. Iyaan, katapatan sa kapamaraanan ng Diyos, yaan ang susi upang tayo ay magkaroon naman ng kapahingahan at kapayapaan amidst the many worries that the Lord Jesus Christ allows us to experience. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan at sa ating pagsamba, ito ang ating gawing uh, isang batayan sa ating pagsamba. Pananampalataya, pagtitiwala sa kapamaraanan ng Diyos, yan ang tanging susi upang sa ating mga pagsubok, magkaroon tayo ng kapayapaan at kapahingahan.
Tunay nga kaibigan na tayo ay muling napaalalahanan sa salita ng Diyos patungkol sa isang napakagandang utos na huwag tayong mabagabag. At ito ay sa kapamaraanan lamang na wala tayong uh, ilalagak sa ating sarili na sa tingin natin ay kakayanin natin ang ating mga pinagdaraanan. Kaibigan, ilagak natin sa ating Panginoon anuman ang ating uh, nararamdaman, nararanasan upang tayo ay magkaroon ng kapayapaan. At ito ang isang kasiguruhan. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway ito po ay makintal sa aming puso at isipan at sa araw ng panambahan. Paalalahanan mo kami, Panginoong Diyos, sa aming napag-aralan. At higit sa lahat, din sa aming pagharap sa inyo sa pagsamba, wala po kayo nawang makitang hadlang upang kami po ay hindi makaranas ng inyong pagpapala. Gamitin mo, O Diyos, ang inyong mga mangangaral upang malinaw at mabisa nilang maipahayag ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming mga awitan at papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.